Tabang dol.
Agoy, agoy, agoy.
Dol. Dol ko ana yang kuan dol. Yang
Yo, what's up? Ha! Junbags Vlog is back! Kauban ako si 5J Channel. Among gubaon ang talao. Kung kagon gamit among kamot.
Talao.
Ha! Gimingaw na ba mo sa inani klase nga mga content? Kung makilabaw ni sa inyong wall, palihog og share og follow na lang dayon aron makita ninyo kung unsay mga mahitabo karon nga daw. Tara, let's go! Agoy! Ah! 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 Agay! Grabe ka sakit! Ah! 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 Agay!
Namilit, namilit, namilit.
Grabe ka sakit! Ah! Kipa ka pag nagwaya! Ah! Agay! Ah! Nakita kayo!
Ah, namilit, ah, namilit dol.
Namilit, namilit, namilit.
Ay, namilit, namilit.
Wow! Agay! Agay!
Agay, kadaghan ka na.
Agay! Agay!
Nagtuo man ko nga greenhouse nimo rito, sa taas.
Agay!
Wala inutam ka kuwas marang.
Agay!
Agay. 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 Hala ka.
Hala, dol, tabang dol.
Agay, ako yapan lagi.
Tabang dol.
Agoy, agoy, agoy. Uy, uy, uy.
Dol, tabang dol, tabang dol.
Bakod, bakod, bakod.
Tabang, tabang. Lah, lah. Agay ka.
Agay, agay, agay. Hala, hala, halang mata.
Agay ka.
Agoy, agay.
Unsa ba lagi na papaak man lagi?
Bagbagon ni. Nila ko.
Papaak man ka oy.
Siga mata.
Tabang, tabang, tabang.
Siga mata. Siga mata.
Dol ko ana yang kuan dol. Yang ginawaan dol. Ang ginawaan niya dol, dol. Ang ginawaan niya, ginawaan.
Agay. Wala.
Wala. Unsa may istorya nimo way gibati?
Basic!
Unsa may ka istorya ni Boy Tapang og ni
Tagbals! Boy Tapang! Ano na? Ikaw! Boy Tapang! Ano na kayo? Ang pangit na ng content nyo ngayon! Content nyo ngayon! Content nyo ngayon!
Gusto yung ganito! Napaka-intense! Ito, nahuli ko ba oh?
Kinainin mo yan.
Ayan!
Kainin mo.
Kay yam yam. Kay yam yam.
Ang pangit na ng mga content nyo ngayon!
Yam, yam.
Boy Maas! Boy Maas! Boy Ungas! Kayong lahat dyan!
Mga panis.
Panis na kayo ngayon! Ang pangit na ng mga content nyo!
Yam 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 yam. Oh,
14, 15, 16, 6, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
oh, yun yun.
Naong gid daghan kay bay.
Ang ginaong.
Ang naong naong.
29, 30, 31, 32, 33, 34, 35,
Asan likod? Lah, grabe bay.
Marang, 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 wala makuha.
38, 39,
Raw.
Basic.
40, 41,
Ang naong, daghan kay sa naong.
Ang naong no.
Naong daghan kayo.
A few moments later.
Dagko na kay paak bay.
Dagko pas marang.
Ay ay.
Labhag dol.
Labagit. Daraw. Nali ugo.
Dagko lagi kayo. Oh,
Grabe paakda.
Grabe paakit.
Dago kayo.
Oh.
Paaka oy.
Dagko paak. Dagko, dagko sa kuha.
Dago, dago.
Ako nasa daho.
Oh.
Paa. Imo dyan, ah, paak nimo dyan be.
Naliog.
Naagit sa liog ko. Hubag. Ang imo ahay paak.
Ha?
Ay nara paak.
Ugma, ugma na.